Good morning po. Good morning guys. Ah, ngayong umaga, no? At ito tayo, ah, papakain tayo ng ating mga alaga. So ayan po sila, kung nakikita nyo, yung ating breeder na ah, ringneck dove. Ayan po sila. Ayan po si Mami, nasa buka. Ayan. Ayun si Daddy. Tingnan nyo kung gaano nakalalaki yung ating dalawang inakay. So ito po sila. Tingnan nyo, halos one week pa lang sila. Mahigit. O, ayan. Ayan yung ating mga inakay. Labas natin para makita natin, makita nyo. So ayan ang ating mga inakay. Labas lang natin sila. So guys, ayan sila oh. So ito yung lalaki natin. Ayan, may puti din siya sa buntot. Nakikita nyo. Ayan, may puti siya pero chocolate ang kulay niya. So ayan po. Ayan, chocolate siya, di ba? So maano mo na lalaki yan. Kasi mostly sa mga ibon lagi ang unang inilalabas at yung mas malaki yung lalaki kaysa sa babae. Kasi pagka ito nagkaroon ng black sa leeg, matik, ito yung magiging lalaki, ayun ang babae. Kaso wala pa naman no, tayo nakikita ang uh, itim sa kanya sa balahibo na tumutubo. Almost all white po siya. Tapos ayan, kung titignan po natin, ayan, oh, red eye siya. So white po siya, purong white. Samantala yung kapatid niya ay, ayan, oh, black na black yung mata. White chocolate. At saka yung kapatid niya ay purong white. Ang ganda, oh, no? Ang bilis na lumaki. One week pa lang uya mahigit. Kasi napisa siya ng eighteen or seventeen. So ano lang tayo yun, twenty-six. So kung eighteen siya, o oh, eight days pa lang. Pero ayan po, ang lalaki nila. So actually po talaga yan eh, kahit ito sa mga kalapati po. Yung unang month niyan po, talaga nandyan yung mabilis ang paglaki nung uh, mga inakay. Tapos na ano na lang siya, medyo bumabagal na pagka after po nung one month na period ho, simula nung mapisa sila. So ayun, ang ganda ng ating inakay. Sana pagka ano, mag-anak pa uli sila ng puti at tatry natin na ipares yung para pagka ano meron tayong puro all white naman.
So ayun yung, kasi tsaka kung nakikita nyo, ayan oh. Oh. Ba, ayan yung nauna sa kanilang dito sa dalawang inakay na to. So ayun muna, yung lalaki na yon, yun yung previous ko nung nabili ko yung nanay nila. So may inakay na siya, halos ganito na rin yung edad nung nabili ko yan kasama yung inakay. Tapos ito yung pangalawang anak, itong babae natin na to, na namatay yung kapatid niya na lalaki. So lumabas, ayan, naging magpares na po sila pero hindi pa po sila naitlog. Pero malimit yan, dito po sila naupo. So baka dyan na sila mag-itlog. So baka after na ng Holy Week mag-itlog na yan. So as of now, ito yung bago nating anak, itong dalawa. So sana po yun, magtuloy-tuloy na po sila. So ibabalik ko na po sila dito sa, ayun, nag-aantay na si mother kasi nakakain na siya eh. So balik na natin para masubuan na. Oh. Balik na natin yung dalawa. Ayan sila. So ayun po, nakikita nyo, maganda yung ano natin. Ah, naging pisa nung ating ringneck dove. Sana yung dalawa doon, yung mga kuya tsaka yung ate magkaroon din. At ito sana ang ating Pikoy, magkaroon na rin po sana ng anak. Pero baka ano nga ho, baka ang problema kasi nila naliliitan sila dun sa pugad, although na i, naupo na lagi yung babae. So pagka ano, try ko na makahanap ng uh, pugad na malaki-laki at mapalitan natin yung pugad na yun. So yan muna po yung update natin dito sa ibon natin na ganda. So maraming salamat po sa panonood at sa walang sawang suporta nyo sa akin. Lagi nyo lang po sana suportahan ang aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel ko, Joel Nahil. Maraming salamat po. God bless.